Yung nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Lumakas pa at isa ng severe tropical storm ang Bagyong Carina.
Yan at ang hanging habagat ang nagdadala ng pagulan sa maraming lugar sa bansa. At narito ang unang balita.
Malakas na ulan at hangin ang naranasan sa ilang bahagi ng Laoag, Ilocos Norte. Binaha ang ilang kalsada roon. Pahirapan tuloy ang biyahe ng mga pasahero at motorista. Sa barangay Liliputin sa bayan ng Pinili, gumuho ang malaking tipak ng bato at humambalang sa kalsada. Nagsagawa na ng clearing operations. Ay, Diyos ko Lord! Ahas! Lumitaw naman ang isang ahas sa isang bahay sa barangay Maysulaw sa Calumpit, Bulacan. Hinala ng mga residente na tangay ng baha roon ang ahas mula sa ibang lugar. Wala namang nasaktan. Sa kasagsagan pa rin ng baha, gumamit ng bangka ang ilang taga Maysulaw para makadaan sa mga kalsada. Gutter-deep naman na baha ang naranasan sa ilang bahagi ng Dagupan, Pangasinan. Sa Davao City, abot tuhod na baha ang namerwisyo sa mga pasahero at motorista sa ilang kalsada. May ilang na-stranded. Nakamonitor na ang LGU sa antas ng tubig sa mga ilog. Hirap din ang mga motorista dahil sa malakas na ulan at baha sa National Highway sa Polomolok, South Cotabato. Sa isa pang anggulo, makikita ang pagragasa ng tubig patungong highway. Sa Casiguran, Aurora naman, naghahanda na ang mga residente sa posibleng epekto ng Bagyong Carina. Nakapwesto na ang mga rescue equipment at first aid kit ng lokal na pamahalaan. Ang mga bangka naman inilipat na ng mga mangingisda sa mas ligtas na lugar. Ito ang unang balita. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Nagkaroon ng kasunduan ng Pilipinas at China kaugnay sa rotation and resupply o RORE mission sa Ayungin Shoal. Hindi nagbigay ng detalye ang Department of Foreign Affairs tungkol sa kasunduan. Nakabase raw ito sa kagustuhan ng dalawang bansa na pahupain ang tensyon sa South China Sea at idaan sa dialogo at konsultasyon ang mga hindi pagkakaunawaan. Sinabi naman ng National Security Advisor ng Amerika na si Jake Sullivan na handa silang alalayan ng Pilipinas sa mga RORE mission sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Pinunto rin ng Amerika sa China na sakop ng Philippine-US Mutual Defense Treaty ang BRP Sierra Madre. Nagpasalamat ang ating National Security Advisor na si Secretary Eduardo Año sa suporta ng Amerika, pero sinabi niyang mananatiling pure Filipino operation ang mga RORE mission.
Ano nga ba ang iuulat ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang ikatlong State of the Nation Address ngayong araw?
So i-report ko kung talaga bang yung mga sinimula natin ay tuloy-tuloy at maganda pa rin ang progress at kung gaano pa katagal bago matapos yung mga malalaking project na yan. We will also report on the state of the nation in the sense that what are the lives of our people? How are they doing? Kung ano the economy, how is it doing? Criminality, how is it? How are we doing on that?
Sinabi yan ng Pangulo noong July 10 sa isang event sa Rizal nang makapanayam siya ng ilang taga-media tungkol sa SONA. Ayon sa Pangulo, ilalatag niya ang mga programa at proyekto ng kanyang administrasyon. Kasama raw riyan ang mga naging hakbang ng gobyerno para mapabuti ang buhay ng mga Pilipino at mapaunlad ang ekonomiya ng bansa. Gayon din ang paglaban sa kriminalidad at iba pang problema sa lipunan. Naka-full alert status na ang NCRPO para sa seguridad sa Batasang Pambansa sa Quezon City kung saan gaganapin ang ikatlong SONA ni Pangulong Bongbong Marcos mamayang hapon. Update tayo sa sitwasyon sa Batasang Pambansa sa Quezon City kung saan gaganapin ang State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. At may unang balita live ang kasama natin si Mariz Umali. Mariz?
Good morning, Evan. Narito pa rin po tayo ngayon sa Batasang Pambansa para sa inaabangang ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At sa mga sandali pong ito ay narito na tayo sa South Wing Lobby ng Batasang Pambansa. Bago po tayo makapasok dito, ay panibagong layer ng security check ang kailangang daanan. Bukod po dun sa mga security layers na po na daraanan sa pagpasok pa lang ng Batasang Pambansa dito po ay kailangan muling dumaan sa another security check. At makikita rin po natin may mga K9 units na nagbabantay at nag-iinspeksyon sa buong paligid ng Batasang Pambansa para masiguro ang kaayusan. At dito naman po sa South Wing Lobby ay makikita natin na nakalatag na ang red carpet. At kabilang po kasi itong South Wing Lobby sa mga daraanan ng mga VIPs o mga very important person na dadalo po sa State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. At isa po sa mga inaasahang darating at dadalo sa State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos ay ang ating Labor Secretary o Department of Labor and Employment Secretary na si Bienvenido Laguesma, at siya po ay ating makakausap sa umagang ito. Magandang umaga po sa inyo, Secretary Laguesma. Si Maris po ito at live po tayo ngayon sa Unang Balita.
Magandang umaga, Maris, at magandang umaga din po sa lahat ng inyong mga tagatangkilik at taga-subaybay.
Alright, Secretary, una po kasi sa lahat ay sa survey po ng Octa Research, kasama sa top urgent concerns ng mga kababayan natin ay yung taas sahod at paglikha ng mas marami pong mga trabaho para sa ating mga kababayan. Ito po ba ay naging bahagi ng inyong rekomendasyon? Inaasahan po natin talagang matatalakay in detail sa State of the Nation Address ni Pangulong Marcos mamayang alas 4.
Maris, kagaya ng nasabi ko sa iyo, hindi ko po mapapangunahan kung ano po ang nilalaman ng pong SONA ng ating Pangulo. Kami pong lahat po ng mga departamento naman ay hiningan po ng mga inputs kung ano po yung mga usapin na dapat po ay mapagtuunan ng pansin ng ating pamahalaan. Kung may po mga accomplishments ay tuloy-tuloy pa rin po ang dapat na gawain dahil alam naman po natin, dumadami po ang bilang ng ating mga manggagawa na pumapasok sa ating labor force. Kaya po dapat ay hindi tayo maging complacent sa mga ginagawa. At yan po lagi naman ang direktiba ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Lalo pang pagbutihin, palakasin at paigtingin yung aming mga ginagawa sa pakikipag-ugnayan po sa ating pribadong sektor. Bahagi po yung mga gawain na yan ay may kinalaman siyempre sa mga usapin na malapit sa puso ng ating mga manggagawa at binabalanse naman po doon sa interest at concerns din po ng mga namumuhunan.
Bahagi rin po kasi ng binanggit ni Pangulong Bongbong Marcos na direktiba sa Department of Education, yung pagtibayin po ng K-12, no, para makatrabaho na rin ang mga graduate ng K-12. Kayo po, sa bahagi ng Department of Labor and Employment, ano po yung mga ginagawa nating hakbang naman para masigurong yung mga industriya ay pipili ng mga K-12 graduates kahit na more leaning sila, no, sa mga college graduates?
Maris, batay po dun sa mga datos na nakalap namin sa mga job fairs na isinagawa ng ating pong tanggapan sa pamamagitan po ng kooperasyon ng pribadong sektor, yung mga business organizations, marami na rin po naman ang naha-hire na empleyo ng mga K-12 graduate. Ang kailangan lamang po siguro, patuloy pa naming palakasin yung tinatawag natin na paghahanda sa kanila doon sa kanilang transition from school to work na ika nga environment. At ito po bahagi ng mga ginagawa. Magbuhat pa po nung pagsimulang manungkulan itong pangkasalukuyang administrasyon. At nung nakaraang taon nga, nagkaroon po ng ika nga pagpupulong at pagsasanib ng puwersa ang Department of Education, ang ating pong DOLE, ang CHED at ang TESDA upang magkaroon po ng tinatawag na convergence po, pagsama-sama, complementation ng mga ginagawa ng mga nasabing departamento, nang sa ganon matiyak natin na pagka ikaw po ay nakatapos ng senior high school, meron ka pong mapupuntahan na hanap buhay.
Secretary, bago po ang State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos, eh, nagkaroon po ng week-long protest action ang mga grupo ng mga manggagawa at sila po ay nananawagan ng mas mataas na sahod. 150 pesos po ang hinihiling nila, no, dahil hindi raw po sasapat yung 35 pesos. Bagamat nasa regional wage boards po ang hakbang na ito, eh ano po ang tulong na may gagawa natin? Gaya nga po na binanggit nyo, kailangan balansihin. Pero paano po natin matutugunan yung hiling na ito na hindi daw kasi sasapat yung 35 pesos?
Ano man po siguro ng hakbangin ay maaaring masabing hindi sasapat, pero ilang beses ko na po itong naipahayag, ang Regional Tripartite Wages and Productivity Boards po, ang kanyang tinutukoy ay adjustment lamang sa minimum wage. Beyond the minimum wage po, yun po ay pwedeng mapaloob doon po sa ugnayan, usapan po ng manggagawa o kanilang kinatawan at ng namumuhunan. Sa bahagi po naman ng organisadong sektor, ang prepared mode po, yung po talagang pangunahin na dapat na gamitin na mekanismo, yung tinatawag po natin collective bargaining. At kami po, sa ginagawa po namin kung ano ang pinagkaloob na mandate sa ilalim ng batas, ito nga po ay may kinalaman sa adjustment ng minimum wage. Ganun pa man, meron din pong mga intervention na may kinalaman sa non-wage benefits at kung matatandaan po natin, meron din pong ipinatutupad ang DSWD, yung pong AKAP na programa, ayuda para sa mga kapos sa kita. Ito po ay nakakatulong doon po sa mga kababayan natin na nangangailangan pa ng supplement o kaya naman ay complementary amount, matugunan po yung kanilang pangangailangan.
Alright, maraming maraming salamat po sa impormasyon binigay niyo po sa amin at sa panahon po na inilaan niyo para sa Unang Balita. And we will see you later, Secretary Bienvenido Laguesma, ang kalihim po ng Department of Labor and Employment. Ingat po, sir.
Maraming maraming salamat, Maris. Maraming salamat po sa iyong programa. Mabuhay po kayo.
Inanunsyo ni US President Joe Biden aatras na siya bilang presidential candidate sa 2024 US elections at gusto niyang maging si US Vice President Kamala Harris ang humalili sa kanya. Sinabi po yan ni Biden sa kanyang X account. Mas makabubuti raw para sa Democratic Party at sa Amerika kung tututukan niya na lang ang kanyang natitirang termino hanggang January 2025. Magbibigay daw siya ng mga dagdag na detalye tungkol sa kanyang pag-atras sa mga susunod na araw. Nagpasalamat si Harris sa pag-endorso sa kanya ni Biden bilang kapalit niyang presidential candidate ng Democratic Party. Layunin daw niya ang makuhang tiwala ng iba pa nilang kapartido. Sa mga naunang panayam, sinabi ni Biden na pag-iisipan niyang umatras kapag may medical condition siya. Nitong July 18, nagpositibo si Biden sa COVID-19. May mga nauna na ring panawagan mula sa ilang miyembro ng Democratic Party para umatras si Biden matapos ang hindi magandang performance niya sa presidential debate noong Hunyo laban kay dating US President Donald Trump.
Sabi ni Trump, aayusin niya mga siniraan niya ng administrasyon ni Biden.
Sasailalim sa investigasyon ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ang Chinese na umano'y hacker at isa sa mga big boss ng kumpanyang nasa likod ng Pogo Hub sa Porac, Pampanga. Inaresto ang Chinese sa raid sa isang resort sa La Union. Laging una ka sa balita ni John Consulta, exclusive.
Armado ng mission order na pirmado ni Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansingco, pinasok ng mga tauhan ng BI Fugitive Search Unit at Presidential Anti-Organized Crime Commission ang resort na ito sa La Union.
Sir, positive na, sir.
Arestado ng immigration ang Chinese na si Lin Qiude na umano'y hacker at isa sa big boss ng Lucky South 99 na nasa likod ng Pogo Hub sa Porac, Pampanga.
You have the right to remain silent. Anything you say may be used against you in the court of law. You have the right to hire a lawyer of your own choice. If you don't have one,
Ayon sa Fugitive Search Unit, malaki ang papel ng narestong boss ng Lucky South 99 dahil sa kanyang papel sa pagiging hacker ng grupo.
Itong hacker na to or itong mga grupo ng hacker na connected dito sa Pogo na to, hinahack nila yung mga bank accounts ng kanilang mga kliyente sa US, UK at sa Middle East. Parte na talaga to ng operasyon nila na kasi itong mga scam na Pogo, part talaga, kailangan talaga nandun yung mga hackers nila kasi ito yung pinaka bread and butter nila kung tutuusin. Kasi hindi sila makakapag-operate or pilay ang operasyon nila kung wala itong mga hackers nila.
Ayon sa BI, dahil uminit na sa mga otoridad ang Pogo Hub sa Pampanga, sinisimulan na raw ilipat ang kanilang operasyon sa ibang lugar sa norte.
Isa siya sa mga expert hacker ng grupo na ito kaya kailangan siya para mag-set up ng panibagong opisina. Actually, ang information natin kaya sila napadpad sa parte ng La Union ay para mag-set up nga ng panibagong operasyon.
Wala pang pahayag ang suspect na sumailalim na sa booking procedure sa BI at nakakulong na sa kanilang detention facility sa Taguig. Iimbestigahan din ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC ang naarestong hacker para makakuha ng karagdagang impormasyon sa ibang boss ng Lucky South 99. Base sa verifikasyon ni Chinese Police Attaché Major Shi Pengdai, naharap sa kasong fraud ang suspect sa China. Ito ang unang balita. John Consulta para sa GMA Integrated News.
Nakahanda na ang pulisya para sa mga magkikilos protesta ngayong araw ng State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. Kumustahin natin yan live sa Quezon City. May unang balita si James Agustin. James?
Susan, good morning. Kadarating lamang dito sa bahaging ito ng Commonwealth Avenue na sakop ng Barangay Old Balara, Quezon City, nung ilang miyembro po ng Bayang Southern Tagalog kung saan sila magsasagawa ngayong umaga ng kanilang programa na tinatawag nila na State of the Region Address o SORA. Pero ilang metro lamang yung layo nito, Susan, mula doon sa Diliman Doctors Hospital kung saan kanina madaling araw pa lamang ay nakahanay na at nakapwesto ang mga pulis. Mahigit 2,000 pulis ang nakadeploy doon sa lugar. Kabilang dyan ang Regional Mobile Force Battalion ng NCRPO. Mayroon din mga pulis mula sa Southern Police District, Manila Police District, Northern Police District, Calabarzon at Central Luzon. Ang MMDA maaga rin naglatag ng mga concrete barrier sa tatlong lane ng kalsada. Hanggang doon lang papayagan ang mga magsasagawa ng kilos protesta ngayong araw. Mahigpit naman ang bilin ng SABTAS Unit Commander sa mga nakatalagang pulis, pairalin ang maximum tolerance sa lahat ng oras.
Yung observance of human rights and then yung maximum tolerance, yun ang ino-observe natin dito. And any instruction na manggagaling sa high headquarters, yun ang susundin namin.
Samantala, Susan, ayan, nagmamarcha na patungo dito sa area na ito ng Commonwealth Avenue yung ilang miyembro ng Bayan Southern Tagalog na magsasagawa na nga ng kanilang programa, yung tinatawag nila na SORA. Sila'y galing po sa UP Diliman kanina at dumiretso sila dito sa lugar para magsagawa ng programa ngayong buong umaga. Sa daloy ng trapiko naman po dito sa bahagi ito ng Commonwealth Avenue na patungo sa area ng Fairview ay maluwag pa naman sa mga oras na ito. Yan muna yung latest mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Umarangkada na ang Brigada Eskwela 2024 sa Dagupan, Pangasinan bilang paghahanda sa pagsisimula ng pasukan sa July 29. Ang detalye sa Unang Balita Live ni Claire Lacanilao ng GMA Regional TV. Claire.
Yes, Susan, nakiisa ang aabot sa 600 na stakeholders, guro, magulang at maging mga estudyante sa formal na pagsisimula ng Brigada Eskwela 2024 sa Federico N. Seralde Integrated School sa Dagupan City. Idinaan sa motorcade ang ceremonial kick-off ng Brigada Eskwela 2024 ngayong araw sa Dagupan City. Maaga pa lang, nagtulong-tulong mga guro, magulang at estudyante sa paglilinis, pagkukumpuni at pagpapaganda ng silid-aralan, maging ang buong paligid nito. Ang Brigada Eskwela ay sabay-sabay na inilunsad sa iba't ibang lugar sa bansa na layong isaayos ang mga paaralan bilang paghahanda sa muling pagbubukas ng klase sa July 29. Isinusulong din nito ang dekalidad na edukasyon sa mga mag-aaral. Isa ang Federico N. Serrada Integrated School sa mga naapektuhan ng lindol noong July 2022.
Nagkaroon ng mga bitak ang mga halos 18 na silid-aralan. Ayon sa pamunuan ng paaralan, aabot sa mahigit 10 silid-aralan ang kailangang isailalim sa reconstruction. Ligtas pa rin naman daw gamitin ang mga ito base sa pagsusuri ng otoridad. Bago pa ang Brigada Eskwela, Susan, ay maaga nang isinailalim sa renovation ng ilang silid-aralan kaya tiyak daw na sapat ang mga ito. Pero may kakulangan daw sa mga upuan. Susan, magtatagal ang Brigada Eskwela sa July 26 at ayon sa pamunuan ng paaralan ng Federico and Seralde Integrated School, aabot sa 2,000 o halos 2,000 mga ang kanilang enrollees para sa school year. Susan.
Maraming salamat, Claire Lacanilao ng GMA Regional TV. Full alert at nakapwesto na rin ang mga tauhan ng Quezon City Police Department at Bureau of Fire Protection para sa State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos mamayang hapon. Ang mga detalye sa unang balita live ni EJ Gomez. EJ?
Susan, alas 3 pa lang ng madaling araw, pumwesto na ang mga pulis dito sa Commonwealth Avenue, gayon din sa may Ever Gotesco. Handa na raw ang PNP para sa State of the Nation Address ng Pangulo mamayang hapon. Madilim pa nang pumwesto ang mga pulis ng Ever Sub Task Unit na mahigit 4 na kilometro ang layo sa Diliman Doctors Hospital kung saan pwedeng pumwesto ang mga rallyista. Nakahilera din ang kanilang mga police mobile at 10 police tents ang nakatayo. Ang kanilang command center nasa gitna ng Commonwealth Avenue sa ilalim ng ginagawang train station. Sa Batasang Pambansa naman, maagang bumisita si QCPD District Director General Redrico Maranan. Nag-inspeksyon si Maranan sa iba't ibang subtask units ng QCPD. Samantala, may mga nakaredy na ring medical team ng PNP. Meron ding nakadeploy na mga tauhan ng Bureau of Fire Protection.
Kami po ay sa STU Ever, handa na po ang QCPD kasama po ang mga other law enforcement agency at other unit po ng Philippine National Police dito po sa STU Ever para po mag-provide ng security coverage sa ating SONA 2024. Kompleto po ang ating security component sa STU Ever.
Dito sa may paliko, sa may Batasan Road, merong nakatayong MMDA 10 para yan sa kanilang command center. Sa mga puntong ito, Susan, marami ng sasakyan na yung dumadaloy dito sa, or dumadaan sa Commonwealth Avenue, pero hindi pa naman ganun kabigat ang daloy ng trapiko. At yan ang unang balita mula rito sa Commonwealth Avenue sa Quezon City. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Eto na guys, trending at number 1 sa X at may 250 million views sa social media ang post ng GMA Gala 2024.
Oh yes, ang highlights niyan sa unang chika ni Nelson Canlas.
Glitz, glam, and style. The stars definitely aligned at the GMA Gala 2024. Standout sa red carpet ang Sparkle and Kapuso stars in their black, white, and sparkling fits. Respetadong executives, pati anchors and reporters ng GMA Integrated News. Kabilang sa mga nagbukas ng programa, si Asia's Limitless star Julie Anne San Jose na nag-flex ng kanyang vocal prowess at powerhouse dance moves nina Rayver Cruz, Miguel Tan Felix at Rochelle Pangilinan. Present sa gala ang GMA executives sa pangunguna nina GMA President and CEO Gilberto R. Duavit Jr., Executive Committee Chairman Joel G. Jimenez, Chief Financial Officer Felipe S. Yalong, at GMA Network Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez. Bukod sa pagdiriwang ng 74th anniversary ng GMA Network, itinuturing din ang gala bilang Thanksgiving Party para sa mga biyayang natanggap ng network.
People ask us, what is the secret behind the longevity and success of GMA? The answer is right here in this ballroom. You are the reason for our success. Our journey was made possible only because we stand in the shoulders of the brightest stars, exceptional creatives, excellent professionals, valued partners, and our beloved viewers.
Awards were given para sa efforts ng Kapuso Stars. Sina Kylie Padilla at David Licauco ang Best Dressed Stars of the Night. Young Stars of the Night, sina Sofia Pablo at Allen Ansay. Ang real-life couples na Julie Ver, pati ang Isagel Duo, ang Couples of the Night. Korean Oppa Kim Jisoo got the Red Carpet Scene Stealer Award. Hall of Famers naman sina Alden Richards, Bea Alonzo, Dingdong Dantes, Marian Rivera at Heart Evangelista. Nakuha naman nina Andrea Torres, Sanya Lopez, Barbie Forteza, Kyline Alcantara, Bianca Umali at Ruru Madrid ang Sparkle Choice Awards. Present din ang It's Showtime hosts led by Vice Ganda.
First time din kinanta ng live ni Julie Ann ang bagong Kapuso theme song.
Ang sarap ng feeling na everyone is here. So I think ito yung bonding or lahat tayo magkakasama, not just GMA but all of our partners.
Dumalo rin ang mga kilalang executives at personalidad mula sa larangan ng telebisyon, negosyo at gobyerno, kabilang si First Lady Louise Araneta Marcos. On its third year, beneficiary pa rin ng GMA Gala ang GMA Kapuso Foundation. Itinurn over ang donation para makatulong sa students and educators across the country. Tinanggap ito ni GMA Kapuso Foundation Executive Vice President and COO Ricky Escudero Katibog. Ito ang unang balita. Nelson Canlas para sa GMA Integrated News.
Oh, what a night. Ang saya nun, no?
Ang saya.
Actually,
Napakaganda at gwapo nilang lahat, no?
totoo naman. And ito na nga, more about the GMA Gala, kabilang sa pinag-uusapan ang pagkakadapa sa stage ni Black Rider star Herlene Budol.
Nadapa ho ako, pero the show must go on.
Nadapa pero bumangon. At umaura uli ala magandang dilag si Herlene. Nadapa si Herlene matapos niyang matapakan ng isang bahagi ng kanyang mermaid-style gown. Nag-take two siya sa pagrampa para bigyan justice daw ang lahat ng nag-effort para sa kanyang sexy look.
Yes. Ito naman, isa pang pinusuan ng netizens sa GMA Gala 2024, ang reunion ng Kapuso Queens na sina Marian Rivera at Heart Evangelista. Sa highlights na shinare ni Heart, nag-comment pa si Marian ng wink and kiss emoji.
Balikan natin ang sitwasyon sa Commonwealth Avenue sa Quezon City kung saan nagsasagawa na ng kilos protesta ang isang militanteng grupo. May unang balita live si James Agustin. James?
Susan, patuloy yung sinasagawang programa ng multi-sectoral group sa pangunguna po yan ng Bayan Southern Tagalog sa bahaging ito ng Commonwealth Avenue dito sa Quezon City. Bahagi pa rin ito ng kanilang tinatawag na SORA o State of the Regions Address. Galing pa sila sa UP Diliman at ang programa ngayong araw ang hudyat ng pagtatapos sa kanilang 5 araw na protest caravan. Ayon kay Kyle Angelo Salgado, ang tagapagsalita ng Bayan Southern Tagalog, kabilang sa panawagan nila ay dagdag sahod, reforma sa lupa at igiit ang soberanya ng ating bansa. Bukod sa mga placard, may dadala rin silang effigy na may larawan ni na Pangulong Bongbong Marcos, Vice President Sara Duterte, Chinese President Xi Jinping at US President Joe Biden. Tinagurian nila ang effigy na pilas na nagniningas na sumisimbolo raw sa galit ng sambayanan. Magtatagal po ang programa ng 2 oras at sasama rin ang grupo sa iba pang grupo na magkikilos protesta mamayang hapon. Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na kunin ang pahayag ng Malacanang tungkol sa mga kilos protesta ngayong araw. Samantala, Susan, abiso sa mga kapuso natin motorista, kung kayo po'y Dumaraan ngayon dito sa may Commonwealth Avenue na patungo dun sa lane ng Fairview ay heavy gat talaga yung traffic dahil dito sa apat na lane na sinakop nitong grupo na ito na nagsasagawa ngayon ng programa. Ito'y bahagi po ng Commonwealth Avenue dito sa Barangay Old Balara sa Quezon City. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.